Naglalakad sa may kamuning itong si Lorena sapagkat may binili lamang siyang mahalaga. Yung mga time na yon ay kumakain naman ang kanyang kapatid na si Tristan. Dito na nga ay pagtatagpuin sila. Napalingon si Tristan. Nakita niya ang hugis ng kanyang ate kaya naman na siya ay sumunod. Sa may di kalayuan, napansin niya talaga na ito ay kanyang ate. Sinubukan niya itong tawagan. Tinaghuyan pa nga niya ito, subalit
Mukhang naputol ang kanyang pagtawag
sapagkat biglang may humila sa kanya papalayo at binugbog nga siya. Ito pala ay tao na kanyang pinagkakautangan at sinisingil na siya ng malaking interest dahil matagal nang hindi nakakabayad.
Matapos nga siyang mabugbog ay binalikan niya ang pwesto kung saan siya nakatayo at kung saan naroon nga ang kanyang ate.
Nakilala niya maging itong si Amber. Kaya naman agad niya itong tinawagan dahil hindi na rin niya naabutan. Tinawagan niya itong si Amber. Hindi siya nagkakamali, talagang ate niya yun.
Nagulat na lamang si Amber nang biglang sabihin nga ni Tristan na dadalaw siya at gusto umano niya makita ang kanyang tita Lorena.
Hindi niya naintindihan kung bakit tila naging agresibo siya na makita ang kanyang tita. Kaya napaisip ng hindi maganda itong si Amber. Agad namang nag-alibay itong si Tristan na magpapaalam umano siya na liligawan siya. Kaya naman nainis itong si Amber at binabaan siya ng telepono at sinabihang huwag nang tumawag.
Kahit
Alam nga nitong si Tristan na tila binago na nga ng kanyang ate Carol ang kanyang pangalan dahil alam naman niya na delikado nga sila sa pulis. Kaya naman naintindihan niya, nais niyang makumpirma kung talagang si Carol ang kanyang nakita. Kaya walang ibang rason kundi ang puntahan nga ang bahay nga nitong si Amber upang makumpirma ang kinaroroonan ng kanyang ate Carol. Samantala, narinig din ito nitong si Lorena. Alam niya na boses ng kapatid niya ang tumagoy sa kanya at ang tumawag sa kanya, hindi lamang niya ito nakita. Agad naman niya itong naikwento kay Nanay Pilar kung saan narinig nga niya ang boses ng kanyang kapatid. Tingin niya sa kanyang sarili ay namimilik mata lamang o nananaginip lamang ng gising sa bagay na napaka-imposible. Gusto man nilang ipahanap si Tristan dahil nag-aalala na nga siya ng husto, subalit natatakot sila lalo't matuklasan nga ng mga pulis ang tungkol sa katauhan nilang dalawa at malalagay sila sa alanganin.